Hi guys! Welcome na naman po sa aking channel, Ka Orly TV. For today's video ay magluluto po tayo ng isang ulam na tiyak na magugustuhan ninyo dahil masarap ito. Ito po ay ang spicy pork menudo. Sigurado po ako na magugustuhan nyo ito. Kaya na po tayo magtagal, mag-umpisa na po tayo magluto. Unahin po natin maglagay ng mantika sa kawali. Konti lang po ang ilalagay natin. Buksan ng kalan at painitin po natin yung mantika sandali. Gisa na po natin yung bawang. Saka nga po pala, kung hindi po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakisubscribe na lang po, i-like nyo at i-hit nyo po rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking i-upload. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Pag bumango na po yung bawang, ihulog po natin yung sibuyas. Isang piraso lang po ito. Pag nag-translucent na po yung sibuyas, ihulog po natin yung pork. Ginayat ko lang po sa maliliit. Kasim po ito, pero malambot na parte. Igisa lang natin ng mga 5 minuto. Palambutin na natin katapos. Isunod natin yung hiniwang mga hotdog. Ito po ay pampadagdag para dumami po yung ating ulam. Ayun, ito, marami-rami ng konti. Kailangan didiskartehan mo para makapagdagdag kayo. Pagkakaunti po yung inyong karne, magdagdag po kayo ng isang bagay na maaaring magparami. Gulay man o kaya katulad ito, hotdog. Medyo matigas-tigas po yung carrots. Ihulog na po natin para mapalambot siya ng kahit sandali. Pero lalambot pa rin naman po yan pagka nilagyan natin ng tubig at sabaw o sauce. Sunod na po natin yung patatas na ginayat. Lagyan na po natin yung pasas. Kasi ang menudo ay medyo matamis-tamis ng konti yan eh. Pasensya na po kayo dito sa aking sili. Talagang napatagal na bago ko nagamit. Kaya kukunti na lang ang natira. Ito, ilalagay ko na lang. Sayang din naman. Ngayon, pagka nilagay ko na po lahat, ihuhulog ko na po yung kanyang broth para pakuluan po natin. Ito po. Lagyan po natin ng konting paminta.
Ating takpan at pakuluan ng mga 30 minutos. Atin nga buksan, makita natin pagkatapos ng 15 minuto. Oh, wow! Ganda! Umalsa yung hotdog. Ganda oh, di ba? Lalapot pa ang sabaw niyan. Di pa pala ito natin nalalagyan ng patis. Lagyan po natin mga 1 measuring spoon lang po. Yan. Para malaman po natin ang katotohanan ay atin titikman kung okay na po yung kanyang lasa. Patamisin po natin ng konti. Lagay po tayo ng asukal. Mga 3/4 spoon daw. Yan. Tikman po natin uli. Final test. Lagyan po natin ng konting kagat na sili. Lagyan po natin ng konting twist itong ating spicy pork menudo. Lagyan po natin ng pineapple chunks para medyo luminam ng palalo siya. Pakuluan pa po natin hanggang lumambot yung karne ng baboy kasi medyo matigas pa eh. Plating na po tayo. Ito na po yung final product ng aking spicy pork menudo. Masarap po ito. Tiyak kung magugustuhan po ninyo itong aking niluto. Saka sana po huwag kayong makalimot na mag-subscribe, mag-like, mag-share at mag-comment na rin po sa aking channel. At i-hit nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat po ng video na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Bye!